Para sa mga taong mahilig sumaksat, bakbaka na!
Heto kami, pabalik, binigyan pa ng pagkakataon. Muling ipakita ang tigas at husay sa pangalawang pagkakataon. Dumating na ang tamang panahon ng aming tuluyan na pagbabalik. Musika lang at tatanging sayaw, yan ang sandatang gamit. Tiwala sa bawat isa, yan ang alas, hindi nyo pwedeng alisin. Sa pagbabalik ng Kardinal, sa mamagay sa tigre kami ang bang. Tiyak litaw ang kausayan, dahil kami nag-iisa. Kardinal, Pini ng bayan, ng Santa Cruz, Laguna.
Umpisa ng mga labanan ng grupo namin Kardinal, hindi pa dadaig sa palupit at batagis. At sa bangis na pinakita lahat silang nagulat ang dahil tinataglay na lakas sa grupo namin ay ang tataas noong pinagmalaki ang bayan namin Santa Cruz. At sa labanan kailanman hindi kami pwedeng ma-refuse. Ganyan kami kabangis at ganyan kami kabrutal. Kalaban nila Cardinal, hindi nyo na kayang higitan.
Ano? Manggagalit kami, hindi pa basta bataw. Pinapamalas ng aming grupo at respeto di na mabilang. Sobrang dami ng batikos na pinabato sa amin. Tingin mo na sa grupo nyo bago kami hamakin. Kayo yung nanggagaya at hindi kami nanggagaya. Pilitin nyo mga butay ng aming lakas, hindi nyo makakaya. Lumaba kami ng patas, alam na bawat isa dahil ang grupong Kardinal hindi marunong mamirata. Matigas ang Kardinal, mas pinatibay ang Kardinal. Yeah, di na matitibag ang grupo namin ay pumapalag. Matigas ang Kardinal, HY ang Kardinal. Di na matitibag ang grupo namin ay pumapalag. Sino? Sila! Kami! Dito! Kardinal!
Ako po yung tagapagtanggol ng mga naaapi.
Ako po yung tagapagtanggol ng mga naaapi.
Ako po yung now tagapagtanggol ng mga naaapi.
Ako po yung now tagapagtanggol ng mga naaapi.
Ako po si Robin Hood.
Ako po si Robin Hood.
Ay, Fatal, putang ina mo!
Ay, Fatal, putang ina mo!
Minumura ka tambuhan ng ina mo, ha?
Minumura ka buwan ng ina mo, ha?
Poporma ka putang ina mo, ha?
Poporma ka putang ina mo, ha?
Huli ka ngayon sa akin.
Huli ka ngayon sa akin.
Ayaw mo pumasok sa konti ka, putang ina mo ka, ha?
Ayaw mo pumasok sa konti ka, putang ina mo ka, ha?
Nagtatago ka na ngayon sa akin, ha?
Nagtatago ka na ngayon sa akin, ha?
Lintik lang walang ganti, putang ina mo ka,
Lintik lang walang ganti, putang ina mo ka.
Banatan nyo, mga goddess.
Banatan nyo, mga Aba, banatan nyo! Banatan nyo yan, putanan yan. Ayan, tangina na. Nag-lock yung room. Ito kasi, babatukan ko ito eh. Putang ina to. Nag-lock tuloy yung room, putang ina ka. Banatan kita eh. Ayan, kukunti tuloy yung mas dyan sa loob. Putang ina na ito.
Tangina mo, Fatal, ano? Pumorma ka ngayon, putang ina mo, labas mo na yung super duper mega ultra GOP mo, putang ina mo, wala magagawa sa legendary. Mas igi ngayon, putang ina, hindi mo ba nakukuha yun? Ha? $400 isa.
<laughs>
Oh, Marlboro, sino si Marlboro Gama?
6.
Banan kita eh. Ayan. Putang na. Ay, baka nang ina mong number ka. Tuloy nakapasok yung bots ko, putang ina mo ka eh. Busit ka eh. Pasok-pasok ko pang 216 ka eh. Ang nang to, sinupalpal mo yung mga robot ko, papasok pa lang eh, ha? <laughs> Tanggal to si Fatal, mag-type ka nga, buka ng ina mo ka. Puro ka yabang, putang ina mo. Wala ka naman palang silbing hayop ka. Tago ka ng tago sa akin, putang ina mo.
Ngayon
ka lumantad sa legendary, putang ina mo ka, ha?
Hello? Clear pa ba ako?
Clear pa ba ako? Clear pa ba ako? Oh, yan. Yan ang mga gusto ko, ha? Putang ina mo, Fatal. Magdagdag ka. Anong patay ka ngayon? Putang ina mo ka. Bago pa makabawi sa akin, babanatan na kita. Banatan niyo muna habang nagtatype ako. Banatan niyo muna, please. Banatan niyo muna.
Banatan niyo muna.
Banatan niyo muna dali, ah. May ginagawa lang ako. Baka mapanis kasi. Ah, sige, banatan mo. Manong lasing.
Kasi
gagawa pa ako ng ano eh.
Mag-ice cream muna ako.
Mag-ice cream muna ako. Mainit ang ulo kay Fatal.
Mag-ice cream lang ako.
Mag-ice cream lang ako.
Access granted.
Nagpapatay-patayan pa ako ng tanga. Lumantad ka dyan, huwag kang magpatay-patayan puki ng imong tang inang ina mo eh. Ha? Ikaw, Space, ina mo, paki, wala kang kwenta, ha? Isa kang walang kwentang nilalang. <laughs> Huwag kang piling dalaga. Sino piling dalaga dyan? <laughs> Okay na din mo yan, ha? Nahimik ka, matukay ng ina mo.
Tarantado. Sino ka para utusan ako puki ng ina mong tarantado kung wala kang kwentang nilalang kang hinayupak kang buwisit kang baka ng ina mo ka! O ano ha? Kaya mo yun? Sunod-sunod?
Oy, putang ina mo.
Puto. Tang ina, sino yung umaapak na yun? Kakaldagan ko pagmumukha nun eh. Hoy, Fatal, putang ina mo ha? Ano ba yun? Ilang seconds yun? 1 second. Putang ina mo, hindi ka ba nahihiya sa balat mo? Babae lang bumabanat sa'yo. Ina mo tarantado kung wala kang kwentang buwakan ng ina mo. Ulit, gago.
Wala kang pakialam sa nararamdaman mo. Ha? Putang ina mo, nagtatago kayo mga legendary kayo. Huwag kayo ba, putang ina nyo. Baka naman magtakbuhan kayo. Putang ina nyo. Walang tatakbo. Putang ina nyo.
Hoy, pukin ang ina mo, anong wala kang pakialam sa nararamdaman ko, ha? Eh, mas wala naman akong pakialam sa pagmumukha mong tang ina mo ka. Ha? Babanat ka sa babae, pukin ang ina mo? Kung wala kang kwentang babalo ka, Ha?
Ayan, aapa ko na yung ano ha. Aapa ko na ngayon yung pangapa ko. Putang ina nyo. Aapa ko. Lang eh. Hoy, tanga! Putang ina mo! Nakita mo, 4 cards ang nasa mikropono, sasabihin mo, putang ina mo. Dapat ikaw mamura ko, putang ina nyo mga dogi kayo. Nandito na naman kayo mga aso ko. Ha? Nandito na naman ba kayo mga aso ko? Putang ina nyo, hindi ba kayo nabiyayaan ng buto?
Ako na babanat. Ako na babanat. Tangina mo, Fatal. Tama na nga yan. Hindi na kita pag-aaksayan pa ng ibot. Tama na yan. Putang ina mo. Tatamad na ako sa'yo. Wala kang kwentang kalaban. Buha ng ina mo ka. <laughs> Clear ba ako sa room? Sa room? Ha? Clear po ba ako sa room? Salamat sa box. <laughs> Hindi mo ako forma si Fatal parang tanga. <laughs>
Tanga! Mga hindi ka pa makaporma sinasabi mong tanga ka. Puta ka. Ha? Mga legend doggy daw to eh. Putang ina mga legend doggy to, nagtatago na lang sa ibang name, di ba? Ha? Putang ina nyo, ba't nagtatago kayo mga aso kayo? Kaya ba, putang ina nyo? Magpapasikat ka na naman na tanga ka. Wala ka namang alam mo?
Ha? Ha? Alis! Chu! Chu! Ah. Ha? Saglit na saglit ka lang umaapak. Bakit? Mahiyain ka na ba ngayon sa BC? Ha? Mahiyain ka na sa BC ba? Ha? Ha? Mahiyain ka na sa BC? Buka ng ina mo at hindi ka na makaapak? Saglit na saglit ka lang umaapak. Buka ng ina mo ha? Ha? Pa-clear nga ako? Clear po ba ako? Ha? Nako, kawawa ka, Fatal. Putang ina mo. Bugbog na bugbog ka na ngayon. Ha? Sino ba sinasabi mo? Ha? Sino ba sinasabi mo ako? <laughs> Tawagin mo. Tawagin mo. Putang ina niyo, sabi ko sa inyo, labanan niyo lang ako ng parehas na laban eh. Hindi ko kayo aatrasan eh. Putang yun. Ha? Wala ka na ngayon, putang ina mo, puro kayabang. Ha? Puro kayabang, Fatal eh. Putang ina mo. Sama mo pa yung duling na yan, ha? Ha? Sama mo pa yung duling na yan. Sasabi ko sa'yo, huwag kang magtatago, putang ina mo, kahit nasan ka, ibabaon ka namin. Ha? Ibabaon ka namin, putang ina mo, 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 Fatal, putang ina mo, Fatal, putang ina mo, Fatal. <laughs> Sarap nun, no? Putang ina mo ulit, Fatal, ha? Putang ina mo ulit, Fatal. Putang ina mo ulit, Fatal. Putang na nagchachapi yata ako. <laughs> Unlimited ang mura ko sa'yo, putang ina mo kang Fatal ka, ha? Tang ina mo, Fatal uli, ha? Tang ina mo, Fatal uli. Ah, di ba? Wala kang nagawa, no? Ah, di ba? Wala kang nagawa. Nakuha mo ba, putang ina mo? Di ba? Hindi, ha? Mukha kang tanga ngayon, putang ina mo. Sarap mong gawin tanga. Oh, ngayon, parehas na laban, putang ina mo. Ano yung pinagmamalaki mong tawa ka ng tawa noon? Ha?
Ha? Putang ina mong Fatal ka? <laughs> Wala na to, utol, ha? Wala na to, utol. Putang inan to. Wala na, di ba? Oh, ano pa nangyayari dito sa putang ina to? Ha? Wala na, faded na mga utol.
Wala mga Ano gagawin natin?
Ano na gagawin natin? Declare ka na to, putang ina. Faded na eh. Kakahiya ka pala, Fatal, putang ina mo. <laughs> Nice one!
Nice one!
<laughs> Nice one, Fatal, ha?
Nice one, Fatal, ha?
<laughs> Sarap na putang ina mo, ha? Sarap mong mura-murahin, wala kang magawa, putang ina mo nga, para nakagapos ang kamay mo sa likod mo, tapos binabatok-batukan namin ikaw, ha? Sarap! Para kang batang binatukan, hinagawan ng candy, putang ina mo, Fatal, ha? <laughs> Oh, tsaka kababanat pag wala na kami, putang ina mong toxic ka. Ha, Fatal?
Yan lang kayo, huwag kayong tatakbo, putang ina nyo, ha? Putang ina mga kalaban, ang mga kalaban na hindi makapalag, ang mga convict, ang mga yagbot, ang mga
Pa-clear nga ako sa PC, mga kapatid. <laughs> May bisita pala tayo. Ngayon ko lang siya nakita. Si Jiro. Jiro, Jiro, welcome sa'yo. <laughs>
Kayo lang naman ang aming mga kalaban.
Ha?
Hindi ko na kailangan na gamitan ng dahas dahil talaga Pwede na makalampas.
Pwede na. Yan. Pa-clear nga ako, pa-clear. Oo, naka-clear. Naka-clear. Clear, ah?
Clear, ah?
Fatal.
Fatal.
Sa kang gunggong. Malaking malaki. Alam mo ba yan, ha? Huwag ka babangga sa legendary, ha?
Ha?
Ka namin na para tulad.
Akala mo ang lakas-lakas mo, nagkataon lang na marami kong ginagawa noon. Tarantado kang kupal kang hinayupak kang gunggunga. Yan, narinig mo, DAWLINS? Pitik-pitikin ko yung mata mo eh. No? Saka yung lalamunan mo, paayos mo muna ha.
Paayos mo muna ha.
Naisipon ka sa lalamunan. Alam mo ba yun?
Alam mo ba yun?
Tarantado ka. Inayo lang ang gunggung nanay mo. Yan. Pwede na yan, ano?
Pwede na yan, ano?
<laughs> Nabubugbog na po.
Bubugbog na po.
Swerte ka, hindi ako magtatagal.
Hindi ako magtatagal.
Ang mga utol, turn over ko na itong busy sa inyo. Yan.
Yan.
Sino nang apak? Salamat. Yan. Wala na.
Oh, paano?
Tota?
Oh, paano? Paano?
Paano, Paano, Fatal?
Fatal? Ha?
Tsaka ka na muna, DAWLINS. Pagka ano, babanatan.
tsaka ka naman
Kasi, tama na muna yung isa-isa muna. Huwag kayong magmadali at babanatan namin kayo lahat sa list namin, ha? Magaling, mukhang tanga lang. Di porket pangit ka, Fatal, putang ina mo, matatakot mo na ako, ha? Hindi porket pangit ka, ha? Matatakot mo na ako. Yung music ha, tatapusin na lang. Tapos bahala ka na sa buhay mo, Fatal, putang ina mo. Declare niyo na, mga utol.
Isa, dalawa, tatlo, bibilangin ko lahat ang mga susuko na katulad namin na walang katumbas sapagkat kami ang legendary, kami ang Diyos ang hari. Revolusyon, laban ng isa ay laban ng lahat. Sumabay kayo hanggat kaya nyo, kami ang harang fresh, ibain ninyo. Di nyo ba alam na kami ang mga henyo na sa pag-iingat, sumasabay sa pag-angat? Ang pangalan namin ay kumakalat hanggang sa nakilala at di na naalala.
Na sa daming nabaon ang pinapakita ang mga corned, ang mga white, ang mga yakwol, ang kukuhol, ang inay nyo kayo na walang kwenta. Pagpasikan kayo, di naman kumenta. Ang kapal ng mukha ng mga unggoy at ngayon nakakita unggoy na baboy.
Sandali na, unggoy na baboy pa.
Ang aming pahihirapan ng mga alaban na pagpawisan ng malamig. Mapalo ka na ba? Matakot ka na sa legendary bobo ka pa. Legendary DJ, legendary Hari, legendary Goldie, legendary Ari, legendary Barry, legendary Pepe, legendary EDC, legendary Five, legendary K, legendary Poli, legendary Apple, legendary Lee, legendary Legendary Ivan, legendary Jeff, legendary Gamer, legendary Burger, legendary Luke, legendary Kid, legendary Marijuana, legendary Jack, legendary Led, legendary Desiree, legendary Hero, legendary Rocky, legendary Kiki, legendary Colin. Ngayon binati ko isa-isa mga tropa, yan ang mga sikat na tinuturing kapamilya. Di tulad ng iba, hinanap sila sa kama. Sariling kapatid na kanilang pinamato. Hindi na nahiya, pangurang na ikaw. Ito tapusin, kailangan ng malaman na ay laro na ng punalan. Ayaw ng lamangan ng mga legendary. Pwede nyo mga anak, pwede kayo sumali. Basta kayo maganda, gwapo at may pera. At dito lang kami para kami ay sumuporta. Bago ito tapusin, may ko ang sabihin. Para sa mga kumalapit kami baunin. Wala pa kayo sa kalahati namin, papunta pa lang kayo, nakabalik na kami. Kaya kung ako sa inyo, tatahimik ako para hindi na masabihan na tangang stupido ang grupo nyo. Putang ina nyo!
Oh, paano? Ano? Ha? Ano? Ano?
<clears throat> Ayan, yan, yan. Clear ba ako? Clear, clear. Ah, tara na mga utol, iwan na natin yan. Wala nang kukwenta-kwenta yung mga yan. Sarili niyong room, nabaong kayo, nakakahiya naman kayo. Paano ba yan? Nakita pa sa YouTube yan. Ha? O, narinig niyo na naman yung boses ko. Nagsipag-type kayo. Okay, tara na mga utol, labas na. Okay, labas na kami. Paglabas namin, saka kayo bumanat, ha? Okay.